Breaking news, ang Los Angeles Lakers ay nakipag-trade na sa Charlotte Hornets kung saan ipinadala nila sina Dalton Knecht, Cam Reddish, isang unprotected na first round pick para sa twenty thirty-one at isang pick swap para sa twenty thirty kapalit ng sentrong si Mark Williams. Nang hakbang na ito ay naglalayong palakasin ang frontcourt ng Lakers sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang batang sentro na may potensyal. Lalo na ngayon wala si Anthony Davis sa kanilang team. Si Dalton Knecht na napili bilang ika seventeen pick noong two thousand twenty-four N B A Draft ay nagpakita ng kahanga-hangang pagganap sa kanyang rookie season. Isang laro laban sa Utah Jazz, nagtala siya ng thirty-seven points at nagtali ng N B A rookie record na may siyam na three-pointers. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang potensyal, napagpasyahan ng Lakers na isama siya sa trade upang makakuha ng karagdagang lakas sa kanilang frontcourt. Si Cam Reddish naman ay isang wing player na may kakayahang magbigay ng depensa at scoring. Bagaman hindi pa niya lubos na naipapakita ang kanyang buong potensyal sa liga, nananatili siyang isang promising na manlalaro na maaaring magbigay ng depth sa roster ng Hornets. Ang pagdaragdag kay Mark Williams ay nagbibigay sa Lakers ng isang batang sentro na may defensive prowess at rebounding ability. Sa kanyang panahon sa Charlotte, ipinakita ni Williams ang kanyang kakayahan bilang rim protector at efficient scorer sa loob ng paint. Ang kanyang presensya ay inaasahang magbibigay ng karagdagang dimension sa depensa at opensa ng Lakers. Ang trade na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng Lakers na magtayo ng isang koponan na may balanseng kombinasyon ng kabataan at karanasan. Sa pagdaragdag ni Williams, umaasa ang koponan na mapapalakas ang kanilang tsansa na makipagkompetensya sa mas mataas na antas sa Western Conference. Para sa Hornets, ang pagkuha kina Knecht at Reddish kasama ang mga future draft assets ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na magdevelop ng mga batang talento habang tinitingnan ang pangmatagalang pag-unlad ng kanilang koponan. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng kanilang estratehiya na magtayo ng isang competitive na roster para sa hinaharap. Sa kabuuan, ang trade na ito ay isang makabuluhang hakbang para sa parehong koponan na naglalayong mapabuti ang kanilang mga roster at maghanda para sa mga susunod na season. Samantala, isang blockbuster trade na naman nga ang naganap kanina sa N B A kung saan na-trade na ng Miami Heat si Jimmy Butler sa Golden State Warriors. Ang kapalit ay nakatanggap ng Miami Heat sina Andrew Wiggins, P J Tucker, Kyle Anderson at isang protektadong first round pick. Samantala, nakilahok din ang Detroit Pistons na nakuha sina Lindy Waters the third, Josh Richardson at isang second round pick, habang napunta naman sa Utah Jazz si Dennis Schroeder at isang twenty thirty-two second round pick. Sa pagkuha kay Jimmy Butler, lumalakas lalo ang Warriors sa kanilang kampanya para sa isa pang kampyonato. Kilala si Butler sa kanyang pagiging clutch at depensa, bagay na siguradong makakatulong kay Steph Curry at Draymond Green. Sa pagkawala ni Butler, nagdagdag ang Miami ng depth sa kanilang lineup. Si Andrew Wiggins ay may championship experience habang sina P J Tucker at Kyle Anderson ay solid role players na makakatulong sa depensa.
Ang protektadong first round pick ay malaking asset din para sa kanilang future. Para sa Pistons, ang pagkuha kina Waters three at Richardson ay nagbibigay sa kanila ng karagdagang talento sa wing position. Samantala, ang Jazz naman ay nagdagdag ng isang veteranong point guard sa katauhan ni Dennis Schroeder kasama ang isang future second round pick. Sa kabila ng mga trade rumors, pumirma ng bagong two-year twenty million contract extension si Lonzo Ball sa Chicago Bulls. Matapos ang halos dalawang taon na hindi paglalaro dahil sa injury, matagumpay siyang nakabalik at naging epektibo sa kanyang pagganap ngayong season. Ang trade at contract extension na ito ay siguradong makakaapekto sa N B A landscape, lalo na habang papalapit ang playoffs.